Nagbalik loob sa mapayapang pamumuhay sa probinsya ng Bukidnon ang pitong CPP-NPA terrorist matapos ang matagumpay na negosasyon ng mga miyembro ng MCSP o Modified Community Support Program Team ng 8th Infantry Battalion sa ilalim ng operational control ng 403rd Infantry Brigade sa pamumuno ni Brigadier General Michel B. Anayron Jr. noong Mayo 24. Kinilala ang mga ito na sina Tataw Manghumusay Tingkayan, 65 anyos, Erna Panhayan Tingkayan, 58 anyos, Crisanto Borgios Ligayna, 52 anyos, Jodelyn Castillo, 50 anyos, Crisante Mantadayon Ligayna, 23 anyos, Jenna Abansa Altuhan, 20 anyos, at Jonardo Manabudan Mantadayon, 19 anyos. Mga miyembro ng Headquarters Force NEO, North Central Mindanao Regional Committee ng Communist Terrorist Group na kumikilos sa probinsya ng Bukidnon, Misamis Oriental at ilang bahagi ng Caraga Region. Ayon kay 8IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Mark Bien Stevens Dislate na ang desisyon ng mga ito na sumuko ay bunsod ng nararanasang hirap at gutom dala ng sunod-sunod na focus military operation sa lugar, lalo na't wala na silang suporta mula sa kanilang mga dating baseng masa. Dagdag pa niya na matapos ang matagumpay na negosasyon, na-extract ang mga CNT mula sa Sitio Malungsagay, Barangay Minalwang sa Claveria, Misamis Oriental sa tulong na rin ng 23rd Infantry Battalion. Ipresenta ang mga sumukong CNT noong Mayo 29 sa isang press conference kasama si Brigadier General Anayron, Bukidnon Governor Rogelio Niel Roque at Impasugong Mayor Anthony Uy. Dito inihayag ni Governor Roque ang kanyang pasasalamat sa mga CNT sa pagyakap nila sa mapayapang pamumuhay. Anya, ang pagsukong ito ay nangangahulugan na ang kapayapaan ay kasing halaga ng pagpapanatili sa kaunlaran sa isang probinsya.
It is my privilege to stand before you and acknowledge the bravery and courage of these seven friends rescued. So, ang probinsya sa Bukidnon, malipayon kanunay sa mga programa sama niini. Kay kini makatabang sa lumulupyo sa atong lugar. Dili lang diri sa Bukidnon, sa Agusan, kung asa mo gatuyok-tuyok sa una. Kung ano makaingon ko nga makatabang ni, no? Kay tungod kung ang atong lugar gubot, daghan ba manuroy? Daghan bang O daghan ba magsuroy-suroy ng gasto sa atong lugar? Wala. So we have a total of seven brothers and sisters na na-rescue, bringing along with them five high-powered firearms. We must recognize the challenges and risks that these individuals have faced in making this decision.
Ang naturang mga CNT ay dumagdag sa bilang ng mga CNT na sumuko sa buwan ng Mayo matapos ang pagsuko ng Regional High-Ranking Officer na si Randy Bayot alias Cap Ogov at 43 pa na miyembro na ipresenta sa publiko noong Mayo 8 kasama ang kanilang mga isinukong 41 na matataas na kalibre ng baril. Kaugnay nito, nagpahayag naman ng kanyang pasasalamat sa mga CNT si 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II dahil sa kanilang pag-abandona sa walang katuturan na ideolohiya ng CTG. Siniguro rin ng 4th ID Commander ang mga benepisyong matatanggap ng mga sumuko sa ilalim ng ECLIP. Dagdag pa niya, nakatuwang ang patuloy na pagsisikap ng mga tropa, suporta ng mga mamamayan at mga programa na ipinapatupad ng Task Force ELCAC, tuluyan nang mawawasak ang CTG sa lalong madaling panahon at mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga Region. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.